Ayun, magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong gagawin natin dito sa kotse Lancer Pizzapie. So ang gagawin natin dito, magpapalit tayo ng fuel filter. So ito yung kanyang fuel filter. So kaya tayo magpapalit ng fuel filter kasi medyo parang namamalya siya, parang kinakapos. So ito yung maaari kong isang suspect na dahilan. So kung makikita naman natin to, yan. <clears throat> Luman-luma na yung kanyang fuel filter. So papalitan natin siya nito. Nabili natin sa Shopee. So ito yung nabili natin sa Shopee. So sa mga ka-auto natin dyan na nakapagpalit ng ganitong brand, so paki-comment naman po sa baba about sa experience nyo dito. Yan. So halos parehas na parehas naman siya nung nakakabit. Ayan. So sa pagkakalas naman ito, madali lang. So tatanggalin lang naman natin to, tsaka doon sa ilalim. Yun, dito na lang natin tanggalin kasi mas madali kaysa doon sa nasa ilalim. So simulan na natin. So ito, gamit yung pliers, pipisilin lang naman natin yung clip niya. Ayan. Tapos tatanggalin lang natin, tutulak natin doon sa luwag. Ayan. Diyan muna siya. Tapos dito kasi meron din sa ilalim. Medyo mahirap lang yung tayo niya. Ito yung nakikita natin. So dito natin siya pabaklasin. Yun na lang yung tatanggalin natin. Kita ga. Ayan. Tulak. Ayan, small one. Ito mabubunot na natin. Itong luma. Ah, medyo maganit lang, hindi mabunot gamit tayo sa kamay. So babaklasin ko lang muna. So ito mga ka-auto, nabaklas na natin. So lilinisin din ko muna ito, kanyang linya, itong hose. So check na rin natin kung may crack. Baka kaya malakas tayo sa gas ay may crack. Tapos ilalagay muna natin to doon sa ating bago. Lipat natin itong hose na ito. So linisin ko lang din ito muna.
So mga ka-auto, baklas na lang din natin yung hose. So naisip ko, baklasin ko na rin lang to para ma-check ko yung hose nito. So mga ka-auto, ito nabaklas na natin yung kanyang mga hose. Yung dalawang hose. So, nilinis na rin natin. Inspect na rin naman natin. So wala naman siyang crack. Although may parang maliit lang tama dito. Ito nilagyan kong beta grip pansamantala. Pero hindi naman siya tagusan. Crack lang na maliit. Parang nadukit lang ganun. So ngayon kakabit ko na muna. So ito mga ka-auto, naikabit na natin yung ilalim niya, ayan. So ngayon naman, susuksok na natin to doon. Tapos kakabit na natin. So gawin ko lang, mahirap talaga mag-video gamit isang kamay. So mga ka-auto, ito napalitan na natin. So tetestingin naman muna natin kung aandar. Tetestingin ko muna. So yan mga ka-auto, napaandar na natin. So makikita natin gumagana yung ating fuel filter. Ayan, nagkalaman na siya. Ayun. Kaya maganda ito kasi kitang kita. Pagka plastic. Pagka karburador pwede plastic, pero pagka mga E F I kailangan yung metal. Lakas kasi daw ang pressure nun. So ayan, gumagana siya ngayon. So tetesting natin yung road test kung mamamalya pa. Sana yun ang dahilan ng pamamalya. So mga ka-auto, na road test na natin. So okay naman yung hatak niya, parang gumanda pa nga yata. So obserbahan ko na lang din muna ito. So wala naman tagas, chinek natin. So okay yung ating kinabit na fuel filter. Ayan. So ito yung luma, kita naman natin napakadumi na. So binukla, binuksan ko yung loob ito para makita kung anong hitsura ng laman. So ganyan yung hitsura niya sa loob. Ayan. Itaga. Ayan. So parang ayan o. Oh. Madumi na rin siguro talaga to kaya hindi na lumusot na maayos, may kalawang na eh. So obserbahan ko to kung talagang ayos na yung hatak niya. So ayan lang, ganun lang kadali magpalit ng fuel filter dito sa ating sasakyan Lancer Pizzapie. Kahit sa anong uri ng, ng sasakyan, halos pare-parehas naman to. Ayan, so kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan, unti, inuunti-unti ko nang linisin.
Napakadumi niyan dati. Ganyan siya kadumi dati, kapit ng dumi. So mahirap din talagang tanggalin pa yung kanyang mga dumi na nakakapit. So unti-unti lang natin malinis. Yan. Sa mga magtatanong po kung ano yung fuel filter na ginamit ko, ito nga po pala siya. Ayan. Yan po yung code niya. So sana po makatulong.